Ito yung aking pwesto. Ito, pupunta kami ngayon sa munisipyo ng Leduc. May kukunin kami na business license sa loob. O, ayan yung aking misis, oh. Nangunguna. O, ganito dito sa Canada, oh. Biyernes ngayon ng umaga. Ayan, City Hall. Oh. Mahalaga ang oras dito sa Canada. Hmm. Ganong kabilis dito. Walk-in pala kami, walk-in.
Yeah, perfect. Pretty sure it's here. Yes. There you are.
Thank you so much.
Thanks so much.
Thank you so much.
Take care.
Kita man. Buha mo pa nakikita. Ah, oh, eto. Do not bend. Banawe Red Bee General Services. Ito yung ano ko. Ito yung business license ko. Nung una ay meat processing. Tapos nilagyan ko ng tire shop. Eh mahina na, slow na yung tire shop. Ngayon nilagyan ko ng auto detailing at saka nag-apply ako ng uh, dealer, dealer ng used car, magbebenta ng used car doon sa pwesto ko. Iisang pwesto lang to. O ito, envelope. Bubuksan natin. O ito, the twenty-four. This is certified that Banawe Red Bee General Services, ayan o, is licensed to carry food processing, tire repair, vehicle detailing, and vehicle sales. O, ayan o. Oh, thank you Lord. Makakapagbenta na ako ng second hand car.
Oh, thank you Lord. Meron na akong business license. Oh, ayan. Oh, nandito tayo ngayon sa loob ng aking shop. Ayan yung dati. Ayan, oh, food processing and tire repair services lang. Eh, seasonal yung tire, ano, tire services. Eh, yung, ito yung ano ko, yung gawaan ko ng longganisa. Eh, Alberta ko lang nabebenta. Tsaka hindi pa kalakihan. Kaya naisipan kong mag-apply uli ng ano, vehicle detailing and vehicle sale, sales. Pero, ang nakalagay doon ay back bay two to three vehicle store inside the bay lang. Ayan, i-share ko po kung paano yung sistema dito sa Alberta. Tapos nakalagay dito, ayan. Oh, marami silang ano, marami silang bawal. Yung bawal din ng ano, maglalagay ng ano sika, yung yung sign sa mga signage sa kalsada na yung yung nilalagay o nakalagay dito oh. Uh, kailangan mag-apply na may bayad din ano. O ganon. O yung mga kababayan kong uh, gusto din mag-put up ng business, eto lalabas tayo. Eto ay ang parking ko dito ay isa, dalawa, tatlo, apat. Yan. Lima, anim, pito, walo. Tapos yan sana yan, oh. O, parking ko pa to. Parkingan ko to ng ano, ng kung magbenta ako ng sasakyan. Pero ang sabi ng City of Leduc ay kailangan ko ng ano, ng parang site plan. Site plan ng building tapos dito. Tapos ire-review pa uli nila. Kaya kung kung eto yung bay na to, one, two, eto yung bay ko. Ayan. Ang in-apply ko ay tatlong sasakyan yung mailalagay dito pag ila ipapasok ko ng gabi. Kaya inapproban nila ako. Ora mismo.
Kahapon lang sila nag-email, tapos ngayon pinick up ko na, eto na siya. O, ganun po mag-put up ng small business dito sa, sa Edmonton. Uh, kakaiba dito sa Canada mag-put up ng business kaysa sa Pilipinas. Sa Pilipinas, pag may business ka na, sinasabi nila na mayaman ka na, may mga tauhan ka. Pero ako dito, oh, credit line lang ang inaasahan ko dito, credit card. Ayan po. At sa tulong ng aking kaibigan din, si Olis Repair. Ayan. Ah, uh, etong pagkuha ko ng pwesto ay pwesto niya to. Tapos parang sinablis niya sa akin. Kasi napakahirap uh, kumuha ng ng upahan dito na ikaw makikipag-usap. Maraming kailangan, may mga abogado pa. Kaya eto, nagpapasalamat ako sa Olis Repair. Ayan.